Hello guys! Another day, another life. For today's video, magluluto po tayo ng isang masarap na ginisang munggo or tinatawag na mung beans. Ayan po, at samahan niyo po ako at magluluto po tayo ngayong umaga. Ayan, it's Friday, kaya may tinatawag po tayo na pag Friday daw po ay tinatawag na Mung Beans Day. Ayan. Tara, samahan niyo po ako. Sa isang kawali po ay ilalagay po natin dyan ang ating sahog na baboy. Tutugnasin lang po natin yan at palalabasin po natin ang kanyang mantika. Ayan. At habang tinutugnas po natin yan, ay mag-prepare na po rin tayo ng iba pang gagamitin natin sa ating pagluluto ng masarap na ginisang munggo. Ayan, unti-unti na po siyang lumalabas ang kanyang mantika dyan. So, iano lang po natin yan, isasangkutsa po lang natin yan para lumabas po ang kanyang mantika. At ang mantika na lalabas po dyan ay iyon po ang ating gagamitin sa paggisa po ng ating sibuyas, bawang at kamatis. Ayan, maya-maya po lamang ay magigisa na po tayo. Ayan, talaga naman po tinagurian na pag tuwing Biyernes ay kailangan ay meron tayong ginisang munggo sa hapagkainan. Nakagawian lang po yan kasi marami pong pamahiin ang ating mga katandaan nung mga araw kasi tuwing Biyernes daw po ay bawal daw pong kumain ng karne, kaya kailangan meron tayong mga gulay. Kaya ang isang gulay na laging niluluto tuwing Friday ay ito nga po ang ginisang munggo. Ayan. So, ayan po, nagisa na po tayo ng ating sibuyas, bawang at kamatis sa isang doon po sa mantika na natugnas natin dyan sa ating baboy. Ayan. So siyempre, ay gigisa lang po natin yan ng maigi. Lulutuin po natin hanggang sa lumambot po ang mga pangsahog natin dyan, ano. At lalagyan din po natin yan ng panimpla ng ating asin at paminta.
So pasintabi na po sa ating mga manonood, ako po ay hindi gumagamit ng betchin or yung tinatawag na Magic Sarap. Ang tanging ginagamit ko lang po ay asin, paminta at saka ano po, broth cubes po. Yan lang po ang aking pampalasa o minsan patis, ayan. O kaya yung mga other ano na mga panimpla katulad po nung <clears throat> mga ano natin pansahog na gulay. Ayan. Pero yung iba po nga katulad ng betchin, at pwede rin naman po kayong gumamit noon kung iyon po ang inyong pampalasa at saka yung Magic Sarap, wala naman pong problema yon. Kaya lang po talagang ano, nakasanayan ko na po na hindi gumamit po pag sa amin po ano, pag nagluluto po ako ng para lang po sa amin, hindi po ako gumagamit ng betchin or monosodium glutamate kung tawagin sa Ingles, at saka po ng Magic Sarap. Pero pangpa-enhance naman po iyon ng ano, ng panglasa rin. Ayan. So sa amin lang po, hindi ko po nakagawi ang maglagay po niyan ng mga pangpalasa na po na yan. Kasi po malasang malasa na po yan. Nasa paggigisa nyo lang po ng sibuyas, kamatis at bawang at asin, paminta, malasang malasa na po yan. So dadagdagan po natin yan ng ano, yung broth cubes ano, para yung sabaw po niya ay medyo ma-enhance din naman po ng konti. Ayan. Medyo mahaba po ang video natin ngayon kasi po ay ito po ay ilalagay ko po sa aking YouTube channel. So magsisimula na po akong ano, maggumawa ng video para sa aking YouTube. So medyo mahaba-haba po ang ating mga video pag YouTube po ang ating pagtutuunan ng pansin o paglalagyan ng mga video, kasi bali once or twice a week lang po ako gagawa ng video para sa aking YouTube. So ayan po ang aking mga video na gagawin ay mostly po ay cooking vlog po para sa aking YouTube. Ayan. So minsan po mapapanood nyo po ako na medyo ano na, haharap na po tayo sa camera, hindi puro na lang po na voice over, no. At siguro sa mga next video ko po ay makikita nyo na po ako na nakaharap na po ako sa camera. Ayan. Sana po ay magustuhan nyo po ang aking mga nilulutong recipe, Pinoy recipe po, o kaya minsan na ibang klaseng recipe po, pwede rin po Italian recipe katulad po ng mga pizza, pasta. Ayan. So kung ano po ang Kung pwede rin po kayong mag-request, kung gusto nyo pong mag-request na ating iluluto, subukan po nating lutuin yan sa aking YouTube channel. Ayan. So ayan po, medyo ay nilagay na po natin dyan ang ating munggo at nilagyan po natin ng tubig. Mga ano po yan, mga siguro mga 4 cups ng water ang nilagay natin dyan. Kasi po matigas pa po ang ating munggo. Hindi ko po siya gaanong pinalambutan para po dyan po natin siya palalambutan kasama po ng karning baboy. Para po masarap na masarap po, lumasa po ang ating ginisang mga ingredients at ang karning baboy sa munggo habang pinalalambutan po natin. Ayan, para po kumapit po talaga doon sa munggo ang ating mga pampalasa. Ayan. So hindi rin po ako naglalagay dyan ng ano, no, ng chicharong baboy, pero pwede po kayong maglagay o kaya tinapa. Ayan, nasa sa inyo po kung ano po ang gusto nyong ilagay na mga ano pa, dagdag ingredients dyan sa inyong mga ginisang munggo. Pero for today's <clears throat> cooking vlog, ay baboy lang po talaga ang aking inilagay na sahog dyan. Pero pwedeng pwede naman po kayong maglagay dyan ng inyong mga gusto katulad po ng chicharong baboy. Kasi po nagpapaano po ito, nagpapalapot ng ano, lalo na po pag dudurugin nyo, no? Nagpapalapot po ng sabaw yan at pampalasa rin po. Pwede rin po kayong maglagay dyan ng ano, ng tinapa kung gusto rin nyo po, ay malasang malasa rin po iyan. At nakakapagbigay linamnam at alat din po sa ating nilulutong ginisang munggo. Pwede rin po yung ano, kung gusto rin nyo po yung <clears throat> dilis. Ayan. Yung ano po, yung dried dilis po, pwedeng pwede rin pong ilagay dyan sa ginisang munggo. Kung ayaw nyo po ng ano, ng karne, ay pwedeng pwede po yung mga ano na <clears throat> pangsahog. Ayan, kasi kaya nga po tinawag na ano, no, yung pag Friday po ay kailangan ay wala daw pong karne. Pero ngayon po eh, hindi na po yan ano, medyo ano na po tayo, nasa latest ano na po tayo, wala na po tayo doon sa matatandang kaugalian na kailangan ay talagang ano, wala pong karne.
tuwing Biyernes. Ayan. Pero marami pa rin po na ano ha, sumusunod dyan sa mga pamahiin na ganyan ano. So depende na lang po sa atin kung ano po ang ating mga paniniwala, lalong-lalo na po sa pagkain. So nasa sa inyo po ang mga desisyon para po dyan. Po sa ngayon po, ang ating ginisang munggo ay baboy po ang ating inilahok. Pero siguradong sigurado po sa inyo ay masarap na masarap po iyan. Ayan, medyo malapit na po siyang ano, no, lumambot, kaya nilagay na po natin dyan ang ating pechay at saka po ang ating dahon ng ampalaya. Iyan lang po ang ating gulay na inilahok dyan. Dahon ng ampalaya at saka pechay po. Ayan, pwede rin po kayong maglagay ng talong. Ayan, kung gusto niyo pong mas ano pa, o kaya yung bunga ng ampalaya, pwede rin po iyan. So masarap din po iyan. Pero ngayon po ang aking ginamit ay pechay po at saka dahon ng ampalaya. Ayan. So sino po yung nakakaalam ng mga ano, yung wild ampalaya, yung dahon ng ampalaya, yung nakukuha po sa mga gubat-gubat sa ating tabi-tabi. Yan po yan, kasi dito po maraming tumutubo niyan sa tabi-tabi po namin dito kasi medyo may gubatan po rito sa aming likuran. Marami pong tumutubo ng mga wild na ampalaya. Pero ano yan, masarap po yan at nakakain po yan. So yan po ang aking version ng ginisang munggo with <clears throat> pork. Ayan. So thank you for watching. Sana po ay tangkilikin nyo rin po ang aking YouTube channel. Ayan po, Frankie's TV. Ayan po ang ating YouTube channel. Mostly po cooking video po ang ating ilalagay dyan. So salamat po sa inyong lahat at sa patuloy nyo pong pagsuporta sa aking mga reels at saka mga short video sa aking Facebook profile page. Ayan. At sana po tangkilikin nyo na rin po ang aking YouTube channel. Ayan, maraming salamat po. Keep safe and God bless. Another day, another life. Thank you, Lord. Goodbye. See you on my next vlog. Paki-follow na rin po and share na lang po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po ulit.